Hello, what's up guys? Ako nga pala si JM. For today's video, pupunta po ako sa barbershop para magpagupit dahil kailangan kong naka-clean cut dahil sa aking karakter sa FPJ's Batang Quiapo bilang pulis. At ayan guys, andito na rin po ako sa loob ng barbershop. Hintay-hintay muna kasi meron pang ginugupitan yung barbero. So ayan, andito lang ako sa loob. Hintay-hintay muna at saka uupo muna ako dito sa may gilid guys. So kailangan ko yung hintayin dahil meron pang nauna sa akin magpagupit. So ayan, dito muna ako tambay lang. Tamang tambay lang muna dito sa gilid habang hinihintay ko kung kailan yun matapos ang ginugupitan ng barbero. And finally, tayo na rin ang gugupitan ng barbero. So ayan, excited na ako makita ang aking new look na gupit para sa aking ginagampanan na karakter sa FPJ's Batang Quiapo bilang isang pulis. And finally, ito na ang aking new look. Clean cut po yan guys, dahil yan sa aking gagampanang karakter. Lagi akong naka-clean cut doon dahil isa akong pulis sa palabas na iyon. Ayan guys, ito na po yung resulta ng clean cut. Napakalamig sa pakiramdam guys yung ganito ang gupit mo. Naka-clean cut ka guys. And finally, tapos na rin ako magupitan. So bago tayo magpaalam, shoutout muna natin ang ating mga tropa na sila Jonas Mamadla at Hayden Dagadas. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching.